Ayan guys, ang ating uh, lumpia. Ayan. And then meron pa tayong beef. Ayan. Beef. Ayan guys. Ayan. Ayan guys, may nagregalo din isa. Ayan. Salamat. Morning guys! Welcome back my, to my channel, Luyang Vlog! Ito guys, mag-unboxing tayo ng uh, <clears throat> traveling bag. Ayan, binili ko kanina. Ay, binili ko nung isang araw. So, i-unboxing natin. Ayan. I-unboxing natin. <clears throat> Unboxing. Tignan natin kung ano yung kanya. Dalawa to eh. Titignan natin. Tignan natin yung ano, laman niya. Dalawa ito. Ay, ang laki. Ang laki pala to. Oh my God. Ay, asan yung isa? Dalawa to eh. Ayan guys. Dalawa siya. Ayan. So, tignan natin. Dalawa. Malaki siya. Oh, malaki. Tox. Malaki siya. Malaki. Sana nandito yung... Ah, ano to? Plastic. Oh, tibay din. Tignan natin guys. Kung ano. Kasi laki siya eh. Ala, paano ba to? Zero, zero. Ayan pala. Ah, yan. Nandito yung maliit, guys. Nandito yung kasama yung maliit.
So, dalawa. Ang price nito si, uh, guys ay one thousand, ah, two thousand. Pero nakuha ko siya ng uh, one five. Ayan guys. Dalawa siya. Ang ganda. Ay, ang laki. Ano siya? Ang ano, may ramen. May gas-gas. Box siya. Malaki. Ayan. Malaki siya guys. So ito, ilalagay mo dito sa may kamay niya. Yun lang yung kamay niya. Diba? Ayan lang. Oh, maliit. Ayan siya guys. Tapos, ito. Ayan, double. <laughs> Ang galing. Ayan guys. Ang ating box. Dua.
Ito, bitbitin mo. Ito lalagyan ng siguro pwede lagyan ng ekan. Mga personal needs. Hawakan mo na lang siya. Guys. Ano siya? Ay, di. Wala na niya ilalagay. Yan, box. Ayan guys, ang aking nabili. Ang ating uh, box. Ayan. So, dalawa siya guys. Ayan, dalawa siya. <clears throat> So, nabili ako guys kasi paglalagyan ko ng damit ko yun guys. So, bye for now guys. Hi guys, nagluluto ako ngayon ng pang Noche Buena, uh, ano tawag dito, pang uh, Christmas. Ayan, nagluto ako ng uh, spaghetti sauce. Ayan. Tapos yung spaghetti ko nandoon na. Yan, yung spaghetti natin. Ayan guys, ang uh, ano, lumpia. Lumpiang lumpia. Ayan. Niluluto ko pa lang. Ayan. Ayan, chicharon bulaklak yan guys. So, lulutuin pa ngayon mamaya. Piprito natin. Ayan guys, ang ating uh, lumpia. Ayan. And then, meron pa tayong beef. Ayan. Beef. Ayan guys. Ayan. Tapos yan yung trapilya or yung chicharon bulaklak. Ayan guys, may nagregalo din isa. Ayan. Salamat.